Ililipat ko yung jack dun.
Second day ng paggawa nila dito ng sasakyan. So, naikikabit na lahat ng tinanggal kahapon. Check na lang kung aandar na talaga, kung wala magiging problema. Pero sa tingin mo, wala na magiging problema yan? Pag pina-start natin?
Kaya i-try natin, sir.
<laughs> Itatry.
Try natin sana. Sana, sana.
<laughs> Pero tingin mo, wala na.
Ano, sir?
O, may error pa yan.
Okay na.
Yan, di rin nila masagot pero lahat ng dapat lang, lahat ng lilinisin, nilinis nyo, no?
Oo po, sir.
Yan.
Kasi mahirap manghula, sir.
Yan, naikabit na rin yung camera console sa ilalim nito. Pati yung sa passenger, ay yung driver seat, naikabit na raw yung lahat ng wirings. Ito na lang yung mga, ikiklip na lang itong mga to. Pati yung ABS sensor na ano na rin nila, nabalik na. So, konti na lang sana umandar na. Ito wala, umandar ng walang problema to.
Kaya naman, yung binabasa naman sir, kaya naman i-rekta, i-report, i-reprogram, tsaka i-rekta ECU.
Pakita mo yung sa binasa ron, sir.
May error daw.
Yung error.
Boss, pakita mo kay boss, pakita mo kay boss yung binasa ron, pre.
Uy!
Wait lang sir.
Boss, papakita ko sa inyo.
Ito.
Sir, wait lang po.
Hindi ba to?
Excuse me dyan sir.
May error na nakita.
Ayun ang error sir. Ito naman, kaya naman to i-direct sir,
Ito. Ito. Ay, yan ba? Ah, sige.
kausap po ata. Kaya naman i-direct to erekta ECU sir. Para i-doon na lang natin i-calibrate. Usap na lang po kayo ni sir, ni boss sa presyo niyo dito po sa paandaran. Kasi okay na po lahat dito, electronic sa loob. Wala na po tayong problema sa loob. Lahat ng wire dito okay na. Ngayon sir, sa starting na lang po tayo. May redondo na po. May redondo na. Okay naman, mabibigyan kita dito ng mga 80% na tayo dito boss. Sa starting na lang po. Usap na lang po kayo ni ano, pre.
Video mo nga yung ano, yung error.
Ito yung error. Kaya naman to calibrate lahat boss.
Oo.
Shout out.
<laughs> Yun.
Sir, ba't dalawa yung iPhone na ano mo?
Na.
Camera. Di ba ano, iPhone 7S?
16.
Ay na ba yung iPhone 16?
Ah.
Look.
Yun. Yun yung error. Nakita nyo na.
Progress. Yeah. Salamat po sa tiwala, sir. Sana po matapos po yung project natin para po pagkatiwalaan tayo sa mga susunod po na gusto magpagawa, magtiwala, sir. Mukha lang po tayo mandarambong, pero po tayo good time magawa, sir.
Saan sila? <laughs> Nakabit na yung battery. Susubukan ng ano, start. Let's see. Aray ko.
Yun. Sir, upuan, okay na.
Magana na.
Opo. Moment of truth.
Moment of truth. Park yan eh. Hindi mo na neutral. Start mo ba? Pindutin mo lang.
Hindi, inaano ko lang sir yung
Ah, kung gumagana yung cambio.
Opo, huwag pilitin.
Anong problema?
scan. Buti may redondo. Goods. Okay po, ito po ang gawa po natin, Geely. Medyo positive na po ang nangyayari dahil may redondo po siya. Hindi po siya yung pag-click natin. Walang ano. Shoutout nga pala sa boss namin, napaka-pogi.
<laughs> Up. Anong i-scan?
Yes ka na.
Okay, mag-i-scan muna. Check kung babalikan natin mamaya kung ano pang update. I-scan tayo. Kung makita mo dyan kung lobat o ano.
Malakas naman po yung battery.
Malakas battery. I-scan lang.
Pero yung pang-program mo, asan na?
Dala mo.
Ay, ini-scan pa kung ano, bakit hindi magtuloy yung ano, pag-start.
Akin.
Pero, ano yan, may error lang na
Baka may error lang, sir. O kaya baka may mga...
may sakit na hindi na ikabit. <laughs>
Hindi, wala na tayong ginalaw dun, sir eh. Baga check lang natin yung wiring.
Balik tayo. Yan. Kanina tinanggal nila yung ano, ignition. Alin ba yun?
Sir.
Ignition coil, sinira na nila ng husto. Ngayon binabalik nila. Ha? Inabot ang bahay.
Sir, ano mo kami dyan, sir? Recommend mo kami sa mga viewers mo, ah.
Eh, ba't galingan nyo? Siyempre, doon malalaman nyo. Re-recommend, hindi pa natin alam resulta.
Ay, lupitan natin dito, sir.
Yan yung binabalik na. Sana okay na pag-start. Pag-start na lang naman tayo, no?
Opo.
Paandar na po.
Ipa-andar na lang. Lahat okay na.
Bubuksan natin makina pagtapos.
Mga saglit na lang ba yan? Babalik na lang naman yan, eh, no?
Opo, sir.
Basta yung mga ano, wiring.
Okay na yun. Sa wiring niya sa alternator, okay na.
Okay na. Takbo mo na to.
So, malalaman natin mamaya pagbalik. Pagkabalik nito, mag-start na yung sasakyan. Sana mag-start na. Malaki na yung gastos eh. <laughs> Subukan ng start. Ang init.
Susi, sir.
Gusto yun sa harap.
Andun po ata. Pare, pwede pakuha, sir.
Yun!
Okay, sir.
Start din.
Revolution!
Bag!
Wala.
Nag-start na. Wala nang error, no? O, check pa yan kung scan pa yan. Hindi na. Aircon.
Anong cam?
Ha? Ano kailangan? Aircon? Ito yung aircon.
Sir, yung ano sir, yung sa camera sir.
Sa cam. Di ba pag ni-reverse yan, sir, may lalabas yan?
Ah.
Yung sa camera. Yung sa 360 camera sir.
Automatic yan pag reverse mo.
Reverse mo.
Tapakan mo yung preno, ha?
Nakabukas pinto eh.
Yeah. Wag mong bibitawan yung preno, atras yan.
Ano natin yan sir?
So check lang camera kung umagandar. Start tayo. Check natin to.
Yun! Okay ba, sir? Okay ka naman sa vlog ko.
Depende kung andar.
Alright!
<laughs> Paandarin natin.
Sir, may mga alambre naman kayo dyan, sir, no? Pahinga ako mamaya.
Para saan?
Sana ano yung sa tambutso ko eh, nalaglag eh. Yung bracket niya.
Alambre. Manghingi tayo dun sa gumagawa dun.
Sige sir, ako na bahala mamaya.
Sige sir. Boss, benta mo yung dalawa.
<laughs> Wala talaga yung camera. Hindi gumagana.
Parang nag-lost connection lang to eh.
Sa shop titignan niya pre.
Ha?
Sa shop na po yan sir, titignan natin.
Dadali na lang doon?
Apo.
Sa Sabado raw po, sabi niya sir.
Ah, dadali niya na lang. Oo.
Para sa akin kasi kung di naman ako maselan, ba't kailangan pa ng ganun sir, no?
Eh, yun yung feature nito eh.
Oo eh.
Kailangan.
Yun nga eh, kailangan talaga yun nito. Kasi, eh, kaya nagustuhan ng iba to dahil dun sa 360 na yan eh.
Ah.
Laban pa rin ako sa mga lumang modelo ha. Kahit magbanggaan, pasabugan tayo.
Walang gano'ng magiging problema, no?
Oo sir. Dito nito, latang-lata to eh.
Okay, test drive.
May camera ba sa likod to sir? Wala.
Paano camera? Oo, pag matras?
Oo.
Oo.
Yun, ang lakas. Yun. Sir, pakagaling mo na yung preno para magkiskisa siya. Ang hawak niyan, sir. Tulungan kita. Alright. Naka-on na ba to, sir?
Bukas yan.
Tutok mo sa pangil sir.
Hindi, di ata naka-off.
Bukas yan, bukas yan.
Kahit nakapatay.
Oo siyempre kahit naka-off.
Ah, hindi ko binubuksan, malakas sa battery.
Alright, thank you, sir.
Sir, pinakagwaping sa vlogger sa lahat.
Wow.
Subscribe you guys.
Blind spot monitor enabled. Ano ba ito?
Baka dyan, sir, kailangan ayusin dyan.
Kaya nga, cannot be accessed talaga eh. Ba't kaya? Baka may connection, may problema tayo sa connection.
Diyan sa loob siguro sir. Kaya kailangan buksan yung pinakaloob niyan eh.
Ano to, sir? GoPro?
Hindi, action, DJI Action 4.
Malinaw din to, sir.
Hindi naman, okay. Yung sounds talaga pa-fix.
Lakas din pala ng Geely talaga, no?
Ang lakas to.
Kaya nga ito umakyat ng Baguio ng oras na yun na ito eh. Na top speed mo na ba to sir?
Atok ko. Hindi, hindi naman nagpapatakbo na ng mabilis. May pamilya na ako, mahirap. <laughs> Kahit sa motor hanggang 80 lang ako eh.
Importante ang life.
Mahirap na.
Alright. Okay na.
Camera na lang.
Bayaran na lang.
Bayaran na lang.
Wala na rin ilaw mga check engine, wala.
Yun, no? Mga kapwa natin mekaniko.
ABS, wala na rin.
Service sila dito.
May service din, ang lubog din. <laughs>
Ba't di natin nadaanan yun, pre?
Alin?
Yung gumawa na yun. Ang gumagawa na yun.
Iba yung ginagawa eh.
Hindi yata tayo dumaan kanina dito.
Hindi ba?
Hindi tayo dumaan dito kanina.
Iba yung ginagawa.
Open niya ngayon sunroof, sir.
Ayun ang maganda pag inopen yan. Yun oh.
Yun.
Alright.
Okay, hindi siya na-damage. Wala siyang ano.
Ang ganda ng sunroof. Ito pala yun no. Ganito pala feeling nun.
Alam, pre, minsan kailangan buwaba rin talaga ng bundok. <laughs>
Yun na lang.
Alright, road test na tayo mga boss. Ayan na si bossing.
Ano tayo, pagka sa Sabado, matagal yan pag chinek. Bagay, babaklasin tong ano,
Ah, sunroof yan pre.
Ang pinaka, sir, ang pinaka maximum talaga ng pag-check nito, lalo sa mga natanggal dashboard talaga, sir.
dashboard.
Maximum 1 hour to 2 hours pa.
Ah, mabilis din naman pala.
Kasi sir, ano sir, kumbaga maselan kasi yung mga Loctite niyan eh. Pag hindi kabisado yung mga board-board niyan, eh, plastic lang yan sir, mabilis na masira yan eh.
Ah. At least hindi aabutin na maghapon.
Ay, hindi yan sir. Okay, sir.
Alright. Success po ang trabaho natin guys.
Pasok ko na.
Huwag sir.
Kayo sir, bahala.
Ay pre, papa.
Ha?
Pa-detailing niyo pa to eh.
Hindi pre, paano yung gulong eh. Babaklasin niyo ulit yung gulong.
Ha?
Yung gulong.
Bakit?
Liliyahin lang saglit yung kalawang.
Safe na yun.
Ha?
Safe na yun. Magpapapantay na dyan yung preno.
Preno.
Okay. At least gumana naman yung gulong, di na nanikit, no?
Hindi na nigit yan.
Tanggalin muna natin basura. Ay, hindi tayo mamaya.
Sir, baba nga ako sir.
Ah, sige. Para maalis mo yung ibang ano doon.
Baba.
Para mag sir. Sa akin, Max, sir.
Linis mo yung ano? Walang tatamaan dyan.
So, yun ang magiging problema talaga. Ayaw gumana nung ano, camera. So, yun nga, sabi nga kanina, Sabado na lang, dadalhin yung pamangkin ko doon sa shop mismo nila para ma-check ng maayos. Pero importante umaandar. Mahirap yung may stock lalo dito para mapaano na rin to, mapa-detailing yung loob. Matanggal yung basa, mapatanggal yung mga carpet. Ayan, so tapos na ang ating ano, pag-iisip dito sa sasakyan kung aandar pa o hindi. Hanggang sa susunod na vlog. Salamat sa panonood. Salamat po sa lahat.